Nananatiling kanselado ang limang domestic flight ng Cebu Pacific at Philippine Airlines matapos maapektuhan ng technical problem kahapon ng Navigational Air Traffic Management System ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP. Sa abiso ng DOTr, kabilang sa mga nakanselang flight ng Cebu Pacific ang flight 5J562 Cebu-Manila at 5J608 Cebu-Clark. Kanselado din ang tatlong flight ng Philippine Airlines kabilang ang flight PR1836 Cebu-Manila, PR1841 Manila-Cebu at PR1842 Cebu-Manila. Pinapayuhan ng mga apektadong pasahero na alamin muna ang kanilang mga flight status bago magtungo ng paliparan o maaaring makipag-ugnayan sa kanilang airline sa pamamagitan ng website para sa mga karagdagang impormasyon. Ang Mactan Cebu International Airport ay patuloy na nakikipag-ugnayan sa mga local airlines authorities para sa mga bagong impormasyon kaugnay ng mga nakanselang domestic flights. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.